Oh, music siya, no? Music. Siya na. Saan?
Ayaw talaga akong patayuin yan.
Malapit na.
Iiyak yan pag tumatayo ako. Ay, ang U A naman ng baby ko yan. Ang anak ko talaga gusto niya makita siya sa cam. Oh, ito na, pagbigyan na oh. Hello! Hello mga kainday, magandang gabi. To this vlog mga kainday, ikikwento ko lang sa inyo ang buong maghapon namin.
Nasimbol na! Nasimbol ko na!
Ha? Kung anong ganap namin maghapon. Sobrang nakakapagod. Naglaba ako maghapon. Ang lang labahin ko yata almost mag one month bago ako nakalaba.
Oh, washing machine ako.
Hi! Bukas ko pa matapos mga kainday kasi kanina nag-start ako naglaba mga alas dos na. Tapos, mga alas dos na ako naglaba, pinatulog ko pa yung anak ko ng one hour, alas tres. Ayaw akong paalisin, gusto matulog sa tiyan ko. Pag magising naman siya, nawala ako, umiiyak. Kaya yun, sinabayan ko na lang nagsi-, habang nagsiselfone ako, di ako makatulog eh. Pagising niya, nagising siya ng alas tres, nakatulog naman siya ng one hour. Yun. Tsaka ako naglaba, tas hanggang mga six, mga kainday, three hours. Hay, Diyos ko po. Ganon talaga ang buhay ng isang magulang. Kailangan natin alagaan ang ating mga anak, maglinis tayo dito sa bahay, maglaba. Ayaw talaga akong patayuin yan.
Malapit na.
Iiyak yan pag tumatayo ako. Ay, ang U A naman ng baby ko yan. Oh, babalik na si mama dyan sa crib. Babalik na dyan si mami. Kuya, bili ka doon soft drinks, kuya. Kuha ka dyan ng thirty.
Yung
Sa bakery ka bili na para malamig.
Anong klase? Yung gusto mo naman. Yung gusto mo naman.
Coke, sabihin mo kasalo, yung sobrang malamig. Ay, ay, baby ko. Shh.
Yan kunin ko.
thirty.
forty.
Chantel, thirty.
forty.
Oh, may sukli yan, ten. Dala ka ng lagayan, anak. La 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 la.
Hindi na ako doorbell.
Wag nga. Diyan ka lang sa bakery, nak. Sa bakery.
Galing sa freezer.
Oo, yung sobrang lamig.
Yung galing sa ice creaman.
Diyan na nga lang sa bakery. Oo.
Masarap, mas malamig yun eh. Magaya mo na.
Hindi nga, sa ano na nga lang.
Wala silang malamig eh.
Sa bakery?
Yung ano yung freezer, punong-puno.
Ah, ang anak ko talaga gusto niya makita siya sa cam. Oh, ito na, pagbigyan na oh. Hello!
Saan ka nanggaling kanina? Pagkatapos ko manlaba, maglaba mga kainday, mga six, pumunta kami doon sa South, sa Cebuana, doon sa seven eleven. Tapos, sarado kasi doon. Dumiretso kami sa Robinson. Doon na lang ako nagpadala ako sa mother-in-law ko ng kunti lang, basta nakatulong kahit paano. Tapos, bayad din ako ng utang ko mga kainday. Kasi syempre, ang utang, hindi dapat kalimutan, bayaran. Ay, ito na, ito na.
Ah, music siya, no? Music. Siya na. Saan?